So, ito guys, yan. After ng tour bus, yan, uwi, balik na tayo sa hotel at napagod na tong aking mag-ama. Nakaupo lang naman sila, pagod na pagod. Diyos ko. Gusto ko pa sanang sulitin, kaya lang pagod na tong aking mag-ama. Ayan. So, relax muna kami dyan and then labas uli kami dyan mamaya. Sanay kasi kaming natutulog sa araw, kaya ayan. Ayan guys. Konting pahinga lang. Tapos mamaya uli. So, ayan guys. So, mga 2 oras din kaming nakatulog. Ayan. So, change outfit tayo galing kay Mai. Tapos, ang plano namin, so May 20 ito, 2024. Yung mga alas 2 o alas 3 ng hapon. Ayan. So, ang plano namin is mag boat tour naman kami. Ayan. So, konting picture-picture muna tayo guys. Habang maganda yung panahon. Maulap lang siya pero hindi siya maulan. So, ito last day na naman namin sa Paris. Buti na lang at hindi siya nag-uulan since day 1. Nagiging maulap lang pero hindi siya umulan. So, ayan guys. So, diba? Ang ganda ng Paris. Nakakamiss talaga ang Eiffel Tower guys. Ayan. So, boat tour naman kami. So, requested to ng aking asawa. Since one day na lang kami, so para malibot namin lahat, nag-bus tour na lang kami at saka boat tour. So, hindi na kami masyadong bumaba. Siguro next time na lang yun. Kasi kapagod na rin. Ayan guys. So, enjoy, enjoy lang natin ang view. Ang ganda na to, oh. Ayan guys.
Das ist das Haupt.
Papa, take all of us.
Ayan. Tapos, ayun, I can hold.
Papa.
Kaya.